Uy, jampang, jampang! Uy, jampang, jampang, jampang!
Iban ma. Uy, grabe.
Biglang nagising! <laughs> Biglang nagising! Ayun.
Tuloy ang aming paghahunting mga bay sa luba or marble grouper na isa sa pinakamahal dito sa isla. At ito na po ang magiging pangatlong dayo namin na tigtatatlong araw. At sa pagkakataon po na ito, ito na yung pinaka malayo naming mapupuntahan. Umabot ng apat na oras mahigit ang aming biyahe mga bay. Marating lang ang spot na ito. Minsan na po ito na dayo nila Papa mga bay at ibang mga taga-isla. Pero may katagalan na po. At, at nung mga panahon po na yun mga bay ay napakasagana ng kanilang huli. Kaya naman susubukan namin balikan. At syempre mga bay, pag ganitong dayo na malayuan ay kailangan may kasama tayo ngayon. At sa pagkakataon na ito ay makakasabay natin uli si Tito Milardi Fishing T V at si Tio Bador. Hindi po natin makasama ngayon si Remart T V Mix dahil meron po siyang inaasikaso. Sana'y sa pagkakataon na ito mga bay ay makajackpot kami.
Kain mga bay habang nasa biyahe. Kaya wala pang umagahan. O, nagluto si Brad Buboy ng paborito nating pamain. Adobo. Adobong paksiw ba? Turay. Bago ang isda, kami muna.
Kain mga bay!
twelve. twelve eighteen na mga bay, hindi pa kami nakakarating. Umalis kami doon ay alas nuwebe. Nung oras na kami mahigit nagabiyahe, hindi pa kami nakakarating mga bay.
Ay, magandang hapon mga bay. Sa wakas nakarating na kami. Hapon na to dahil alauna na mga bay. Alauna na kami nakarating. Umalis kami alas nuwebe. Grabe, apat na oras yung biyahe namin mga bay. Medyo naligaw-ligaw pa kasi kami kunti mga bay. Pare-pareho po kami first timer dito. Yan si Tatay Bador, tsaka si Tito Milarde. At sana'y makahabol kami ng pamain ngayon mga bay. Pero mukhang marami naman. Ayan, nag-uumpisa na po mga bay, manghuli ng pamain.
Yung mga bay, umpisa na ang laban.
Magandang hapon mga bay.
Uy, dalawa.
Daming sisiw dito mga bay.
Magandang tanghali mga bay.
Huli mga bay. Oh, dalawang tatlong piraso.
Wala, tatlo. Di mapain eh. Ano?
Hmm, huli na mga bay. Malaki. Dalawa.
Naiiba. <laughs> Timbungot. Mm.
Ale.
Eh.
Siw.
Mm. Abay. Mm. Mga mga bay. Mm. Dali mga bay.
Ay, dami na naipon.
Oh. Mm. Chiw.
Uy, mga siw-siw, mga bay. Oops.
Uh, tatlong piraso.
Tatlo mga bay, tatlo.
Piraso mga bay.
Lagay mo natin dito dyan. Op.
Subukan namin ni Gino magsisi dito mga bay. Hahanap din kami ng pangulam. Kasi ang aming huli ay puro siw-siw. Baka maubos mamaya yun mga bay sa pagpain ng kitang. So baka makahuli kami ni Gino dito pang ulam namin mamayang gabi. Kasi ang inulam namin kanina ay turay.
Dating gawi mga bay, habang nag-iipon ng pamain sila buhay ama, kami naman ni Gino ay susubok na maghanap ng pang-ulam mga bay, at hindi naman kami nabigo. Medyo kawawa lang ang bahura na ito mga bay. Mukhang matindi-tindi ang pinagdaanan mga bay dahil karamihan ng bato at corals ay patay. Sobrang lalaki pa naman po sana ng mga bato. Pag ganito pa naman sana kalalaki ang mga bato mga bay, expect mo na na marami ang isda. Pero iba ang bumungad sa amin mga bay. Sobrang dalang ng isda mga bay, kahit yung mismong maliliit lang ay napakabihira. Hindi po tulad na malapit sa isla at sa mga ibang bahura na napupuntahan namin ay nalalaman kaagad namin na masigla pa at masasabi mong marami pa ang isda mga bay sa isang bahura. May mga iilan naman po mga bay, pero mga bagong sibol. Sabi nga ni Gino mga bay, nung unang baba pa lang nga daw po namin ay alam niya na na napakadalang ng isda at akala niya nga hindi kami makakahuli. Pero napagbigyan pa rin naman po kami mga bay kahit paano. Pero bago yun, ito muna ang mga nangyari at mga sinilip naming bato na kahit siguro kayo po ay masasabi niyong napakadalang talaga.
Halos magdadalawang oras na ata kaming sumisisid sa oras na ito mga bay at hindi na namin matandaan kung ilang bato na yung nasilip namin at napagod na kami mga bay dahil kahit mga territorial ay sobrang dalang at buti na lang. Eto, may dumaan na isang pelagic talakitok. Medyo maliit pero good size na rin mga bay, pero pinagtiyagaan na namin kaysa wala kaming mahuli. At ito ang aming unang naging isda.
Good size talakitok.
At dito nga po mga bay, para lang makadagdag sa huli namin at may pangulam na rin. Itong bihira ko lang hulihin ay pinagtiyagaan na namin ni Gino. Isang garukguk or uri ng bayang po mga bay.
At ito ang aming naging pangalawang isda.
Nagdesisyon na sana kami umahon ni Gino mga bay, pero may nakita pa kaming isang magandang bato na merong mga lipte, kaya lang may kahirapan, pero pinagtiyagaan namin ni Gino. Nagpapalit-palit kami ng pagsilip sa bato na ito mga bay, at meron ngang ilang piraso na nakatira pa sa malaking bato na ito.
Ay, ipit ya. Lipte mga bay. Kaya lang, pahirap pa naman. Pahirap pa mga bay. <laughs> Sa labas na yung tinira ko.
Ahon na kami mga bay kasi alas singko na mahigit at mag-aarya pa kami. <clears throat> Area pa kami ng kitang mga bay. Baka dalawa. Yung may area namin kasi maraming siw-siw dito.
Yon. Yan sila mga bay.
Sila.
Okay. Anong huli?
Uy, daming huli.
Uy.
Oh, ulam na mamaya.
Laki mga bay. Mm.
Grabe kalaki oh.
Lipti. Puti at saka ano, garukgok.
Bok. Ay, ito pa. Haba. Ito ang aming mga huli mga bay. So wala tayong nakitang malalaki. Pero libre na kami ulam. Talakitok, libre at saka garuktok. At papunta na kami ngayon mga bay. Sinusurvey na ni Buhay Amak yung paglalatagan ng kitang.
Kaya na tayo ng spot mga bay. Pag-aari natin ng kitang.
Ay bay, area, primerong kitang. Urog ang bandera.
Romero.
Area na tayo, area. Ako na.
Mario!
Ayo!
Yan ko na lang bro.
Arya! Kuya!
Sa!
Area.
Ito na kami guys. Yan. Pas-pas dong. Lah, ipis man to kayo dong.
Ila daw, ila.
Bilis ah. Pero mga sir.
Kapatay!
Opo, buhay na buhay. Deliver, deliver, deliver.
Yes, sir.
Kaya naubusan ng pamain. Wala lang.
Yan mga bayon, dami.
Unang area. Ang pangalawa naman. Tulog, pangalawa.
Tara mo, bandira.
Ay, pangalawang, pangalawang area.
Pangalawa!
Pangalawa, sana makahuli rin.
Yan, eh.
Lalim ng pain mga bay.
Ano siguro yun, oh?
Malaki na natin, unahin.
Mga bay, tapos na ang pangalawa.
Pangalawa ay tapos na.
Hulog, hulog. Hulog ba? Ini.
Wala, wala.
Sige, bupi.
Nakadalawang area kami mga bay. Eh, may natira pang pamain. Bali, eh, hindi na ito magkakasya sa pangatlo pero i-area namin mga bay kahit mga kalahati lang. Nasa mga thirty pa mahigit ito. O sayang din kaya i-area namin.
Yo mga bay, pangatlong area. Ito na ang bandera.
Hmm. Ano? Pangalawat kalahati ba? Hmm.
Yan mga bay, tapos na po ang pangatlo. Hulog na natin.
Wag.
Yan. Lord, kung na ba dyan?
At diretso na po kami mga bay sa pagna night fishingan.
Yes.
Ay, magandang gabi mga bay. At kami po ay nandito na sa pwesto ng aming pagna night fishingan. At kanya-kanyang pwesto na. Dito ako mga bay. Isa na tayo. Yun sila. Puntahan mo ba no?
Yan. Yan. Puno na mga bay.
Bay, ito yung ating pwesto. Gandang gabi.
Kayaman.
Ayan.
Yan mga bay, ito akong pwesto. Hanggang ano, kain.
Ay, mapuno na ta dire. Brad.
Uy, magandang gabi sa inyo mga kabayan. Maghaling na tayo kay magluto tayo ng
Yes. Mm, yes. Kapitan.
hapunan.
Gandang gabi mga bay.
Ad.
Brad, saan ginamit mo kanina, Brad? Malapat man doon.
Dili.
Ay, maliit. Ano? Maliit. Tulog na maliit. Puro na na maliit ba yung ginamit ni Brad dito?
Ay, sana ay biyayaan tayo ngayong gabi mga bay. Ay, napakalayo ang aming spot.
Kontriyaw.
Sana ay mabiyayaan ang aming biyaheng ito. Oh, pinakamalayo na ito mga bay. Bumiyahe kami ng apat na oras.
Tanaw ko na yung ano namin dito bay. Yung aming aking pinanggalingan.
Yung pinanggalingan ni Banwa, saan niya nakilala ang kanyang minamahal.
<laughs>
Okay, unang area.
Okay. Oh.
Oh, nabasa pa.
<laughs> Talbog.
Luba.
Alams.
Alam, sana ay maganda mga bay. Okay, update, update lang mga bay.
Mga bay, tuloy natin lahat to.
Ingaw.
Ito mga bay, pangulam sa gabi.
Ulam.
Yan.
Eh.
Sinabaw mga bay. Lipti naman tayo, lipti. Yan, umpisa natin to. Ah. Sarap ito mga bay, taba.
Book ni guys, klaro kayo.
Yun mga bay.
Mga bay.
Dali si Banwa.
Dali.
Ringga guys!
Anong isda yan?
Isda, siyempre isda. Hindi.
Yun, haba nagali ni si Banwa, ah, si <laughs> Brad Baboy. Nakahuli si Banwa.
Ah, bunggok.
Uy, grabe.
Yan, masarap sa bawon. Buhayin mo guys, para bukas.
Ayaw niya ng steel bar.
Ay, busy bay, busy.
Ayaw niya ng steel bar sa tumbar.
Dito naman tayo. O, tapos ng himbis mga bay. Iwa na.
Parang daw sampain. Hindi magkasiran tonto.
Pilit pre, mabasag yung ano. Ha? Sige.
Biak mga bay. Oh. Biak. Oh, oh, oh. Mm, sarap.
Wala na mga rinda ko rin.
Hindi malaki yan. Hindi malaki mali.
Daing na mga bay, daing.
Ano ba mas
Lamas. Mm. Mm. Tapos na linis. Lagay natin sa ating mm. Bay. Burrito na ano. Mga bay, ito pa. Yan. Hmm, puno mga bay. Yung mga bay, hindi makakasya. Lagay natin dito mga bay ano, sobra. Ito po. Yan. Mas. Ito lang aming lulutuin mga bay. Yan, okay.
Oh. Ay, ay.
Singgay Jeno.
Ah!
Yun, kanuping.
Iya, no?
Tambak.
Ikaw ba ikaw?
Kulo-kulo na. Uy. Hmm. Ah, mm. Mm. Diretso mga bay. Mm. Mm. Lah, puno mga bay. Mm. Ah, meron pa isa pa rin.
Yun ba?
Meron pang two P M mga bay, pahabol. Mm. Mm. Ah, puno mga bay. Mga bay. Puno mga bay.
Grabe mga bayo.
Luto na mga bay.
Mantika.
Kain na na. Sarap ng ulam natin. Buti nakahuli yung mga divers. Mm. Oops. Yan.
Ang
Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos, nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa gabi na ito. Maraming salamat, Panginoon, sa mga gabay po sa amin, kasama ng aming pamilya. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya na natanggap namin ngayon sa gabi na ito. Gayon din ang mga pagkain ng Panginoon. I-bless mo, Panginoon, ang mga pagkain ito sa aming harapan, kalakasan, kalusugan, at kaisipan at pagmamahalan sa isa, Panginoon. Dear God, ang lahat ito, Panginoon, aming pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa Santo. Amen.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Guys! Ayun na mga bay!
Ayan na.
Kain tayo.
Kain, kain.
Una muna. Ayan, talakitok.
Nadira sa loob.
Sa ilalim. Sa ilalim man.
Hmm. Wala man.
Pikas, pikas. Sa pikas.
Baka walang ulo dyan.
Dira sa kalaganan. Nadira mo sa kalaganan.
Tingnan dito.
Natura tunga.
Oh, ano to?
Next.
Ako na araw kapat.
Abra, dapat. Eh, kon mau na daw ko ni.
Ah, gutom na.
Ayun mga bay.
Bawal na. Ah, gutom na.
Una. Okay, hindi ko na.
Maliit mo rin na isda. Ay, walang malaki.
Kain po. No, next. Next. Kain po mga bay.
Wah, na turang ubay ah.
Taba.
Lipte muna tayo ngayon mga bay. So next.
Ayan, takot ha.
Sarap magluto, magluto, Brad. Ay, huli na bay.
Eh, ano yan? Ano guys?
Ay, may isda to.
Ha?
Ewan lang may isda.
Malaki-laki?
Hmm. Yeah.
Uy. Bagangan. Oh. Uy, champang, champang. Uy, champang, champang, champang. Champang, champang.
Susi.
Susi?
Susi.
Susi mga bay.
Ala, kachamba.
Galing mo talaga kaya man. Iba ka talaga.
Thank you, Lord.
You know, biglang nagising.
Mm.
<laughs> Biglang nagising. Ayun sa kabila, ganun din.
Pa rin.
Galing kaisa.
Bay, nakagising tayo.
Sinalubong niya agad mga bay.
Susi yung ganyan mga bay at mahal po yan ang piraso. Pero piraso po yan.
Uy, sinalubong niya.
Susi ba? Di ba na itong
Susi na.
Di ba yata yung susi?
Susi ito.
di na itong lubas sa bunbon?
Hindi. Hmm.